So guys, nalinisan na natin yung ating mga alaga. Ayan. Patayin muna natin para hindi maingay mga dol. Alright, patay na. Yan mga dol, bagong linis ay soon to review natin mga dol itong nakuha nating Mio 125 MX. Yan mga dol, since nabenta na natin yung ating Click 125 at ito yung nakuha natin ngayon, yung Mio MX mga dol na super fresh mga idol. Yan, batang bata. Ang odometer nito ay 9,899 lang mga dol. Yan, soon to review mga dol, lumang luma na to, 2013 model pa yan. Pero kita yung condition niya mga dol, super ganda. Yan, yung pintura, makinis. Yung pati yung gulong mga dol ay galing kasa pa yan. Yan. Comment kayo mga dol kung sino pang may mga motor na ganito. Yan, napakaganda pa ang kanyang kondisyon. Yan, stock. Ito lang yata napalitan, hindi na stock tong shock niya. Pero yung gulong galing kasa pa yan. Lady owned. Yan, may konting gold na. Tapos tinik ko yung battery mga dol na nakabit ng battery nito ay Yuasa. Napakagandang klaseng battery. Tapos ito yung ating Super Lolo din na new breed. Yan, Raider 150 new breed. Gen 2 mga dol. Yan, review din natin yan. At ito mga dol, kaya bininta natin yung dalawang reborn natin, bali tatlong Raider natin. Ito lang yung tinira ko mga dol kasi sa lahat ng nahawakan kong Raider mga dol, ito si New Breed yung pinaka malakas humatak, matining yung makina. Kaya ito yung tinira natin, si New Breed. Yan, kita mo yung odo nito mga dol ay 27,000 si New Breed natin. Yung nakuha nating Reborn mga dol, grabe, 137,000 ang odometer yung nakuha natin last month lang. Yan, papakita ko lang din mga idol, ipa-flash natin dyan. Kaya ang gagawin ko dito mga dol sa mga to, yung mga old model na to, super ganda gamitin. 'Di ba may click tayong puti, 2022 model. Mas gusto ko pa rin gamitin to, super tining yung makina. Walang ingay, walang kalansing, walang dragging yung panggilid. Kaya Goods pa rin para sa akin yung mga luma mga dol kumpara sa mga bagong labas ngayon. Yan, kasi nagkaroon na tayo ng bagong Reborn. Batang bata din yung Reborn na nakuha natin. Yung ating Samatic naman, nakakuha na tayo ng super bago pang Click 125. At mas okay pa rin gamitin talaga itong mga dol. Ito mga dol, yung MX na to, meron to siyang karburador, este. <laughs> Meron siyang tawag dito, coolant, di coolant din to mga dol. Pero carb type siya. Yan, carb type. Kaya soon mga dol, review natin to kung ano bang meron dito sa motor na to. Yan, comment mga dol sa mga meron pang ganitong motor. Kaya yan lang, pasilipin lang natin sila mga dol.